Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tinraidor nga na po ng Milwaukee Bucks, si Jrue Holiday. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pang top four na nga na po ang Los Angeles Lakers at ang kanilang pinakabagong starting center. Marami nga po mga katrops na mga fans ang nabigla mula nang gamitin ng Milwaukee Bucks ang kanilang player na si Jrue Holiday sa isang three-team trade para makuha nila si Damian Lillard. Gayong kakasabi pala nga po nito nung nakarang araw sa harap mismo ng media na gusto nga po niyang manatili bilang parte ng Milwaukee Bucks. Base nga dito mga katrops, gusto nga daw po niya na maglaro sa kabuuan ng kanyang karir sa Milwaukee Bucks at magretiro dito. Ngunit sa kasamaang palad mga katrops, isang araw lamang nga po ang nakakalipas mula nang sabihin niya ang ganitong klaseng pahayag, ay bigla na lamang nga po siyang itinrade ng Milwaukee Bucks papunta sa Portland Trail Blazers. Sinabi rin naman nga po noon mismo ng front office ng Bucks na hindi nga daw po nila gagawing available sa trade ngayong season si Holiday, na salungat rin naman nga po sa kanilang ginawa ngayon. Kaya marami na nga po mga fans ang nagsabi na tinraidor nga daw po ng Bucks ang kanilang player si Jrue Holiday na siyang nagbigay sa kanila ng kampyonato taong twenty twenty-one. Yes, kung inyong ang matatandaan mga katrops. Pagkatapos lamang nga pong makuha ng Bucks noon si Holiday mula sa Pelicans ay agad na nga po sila nagkampiyon. Ngunit dahil lamang nga po sa dalawang nakakadismayang kampanya ng kanilang team, ay bigla na lamang nga po siyang binitawan. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pang top four na nga po ang Los Angeles Lakers at ang kanilang pinakabagong starting center. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, ibinulgar na nga po ni Coach Darvin Ham na si D'Angelo Russell ang kanilang magiging starting point guard muli para sa darating na season at hindi ang kanilang bagong player na si Gabe Vincent. Sasamahan na naman nga po siya sa pagiging starter ni na Austin Reaves, LeBron James at Anthony Davis. Yes, ibabalik nga na po ulit ng Lakers ang kanilang best backcourt duo na D'Angelo Russell at Austin Reaves na subok na rin naman ng nakaraang season. Sa ngayon nga po ay big man na lamang ang kanilang poproblemahin kung sino ang magiging bagong starting center ng Los Angeles Lakers. Pero ayon rin naman nga po sa ilang mga analyst, inaasahan na nga po nila na si Christian Wood ang itatandem nga po nila kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt at magiging kanilang bagong Twin Tower. At kasabay nga po ng paglabas ng bagong starting five ng Los Angeles Lakers, ay ibinulgar na rin naman nga po ngayon na pang-apat nga na po ang kanilang team sa nalabas na power rankings bago magsimula ang season, kung saan susundan nga po nila dito mga teams ng Milwaukee Bucks, Denver Nuggets at Phoenix Suns. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.